Now, with regards yung na-mention mo, trauma, trauma, okay.
Iyan.
Yung mga physical athletes, mga ganun, nagpapabugbog, mga boksingero, di ba?
Mhm.
Mhm.
Nagpapatira sa, ano, sa, sa balakang, di ba?
Balakang.
Liver.
They can release hematuria also sa ihi nila.
Ay, oh.
This is with hematoma.
Ah.
Ang hematoma is namumuo na dugo, di ba?
Hmm. Yes.
Opo.
Pwede silang umi- umihi ng ihi with hematoma.
Hmm.
Ibig sabihin, nabugbog ka, sa kala mo, naggumaling ka na, pero lalabas siya.
Lalabas.
Ibig sabihin, nasugatan mo ang,
Ah, okey.
Mhm.
Oh.
ang kidney mo.
Eh.
Hala.
But you cannot have your kidney always be punched.
Mm.
Opo.
Tawag sa Tagalog, but correct me, may hangganan.
Oh.
Mhm.
Uh, pag may mahangganan ang kidney mo, binubugbog mo, tinotraumatize mo, masisira siya. Remember, sabi ko, ang tissues ng kidney cannot be repaired.
Yeah.
Mm.
Mhm.
So when you keep on hitting your, your, your back, causing trauma, di ba?
Causing trauma.
Pinag-usapan mo, trauma, you'll end up having kidney failure later on.
Hmm. Delikado talaga.
Okey.
Mhm.
So pag di ka maingat, di ba? O, tingnan mo dyan sa larawan. Kaya lagi ko sinasabi, yung mga ganyan, di ba?
Ayan.
We, we have talked even sa, sa, sa testicles, di ba? Don't, don't hit it.
Mhm.
Even the kidney, you don't hit.
Mhm, very delicate.
Mhm.
Kung sa, kailangan sasabihin mo, pag hihit ka, ikaw kaya gawin ko sa'yo. Gusto mo?
Mm.
Di ba?
Oh, mahirap yun.
Tama.
Naalala ko naalala ko Dok, yung may mga may mga physical na sports like yun nga, eh, parang may boxing like, um, mixed martial arts, yung mga
Natatakot siya.
Oo.
exposed sa gano'n ano. Mas common po yun siguro sa kanila kasi siyempre medyo may mga trauma.
Can you see, oo, like you, kayo, the athletic kayo. When you see, when they hit the, kunyari yung paa mo, when they hit the side, ano nangyayari sa, sa, ano, sa player? Di ba gumaganon siya?
Namimilipit na yun Dok.
Mama.
Ano tawag yun? Gumaganon, di ba?
Namimilipit.
Namimilipit.
Oh, because na-shatter yung kidney mo. So when your kidney is constantly shattered, it will bleed.
Oo.
Mm.
Mhm.
Delikado yun.
Dudugo yun.
Hmm.
Of course, you will, it will heal, but the injury is there.
Pwede rin mag-cause yun. Mhm, hmm.
Eh.
But when the heat, yung, yung pag, yung tama mo, yung externally ay malakas, dudugo ng dudugo.
Mhm.
Then you can, ano, yung ganyan. I think meron tayong nangyari na, ay, tinanong ako doon yung, is it the soccer player na who died?
And
Basketball yata yun Dok, eh, nasiko, nasiko lang.
Ah, basketball player, di ba? Oo. So, it, hindi mo, wag mo sasabihin siko.
Oo.
The, the, yung siko niya baka masyadong malakas at tinamaan ng kidney.
Mm. Mm.
Okay, ito na yung tanong. Dok, normal naman siya eh. When you, yung basketball player, normal naman siya.
Mhm.
How sure you're, how sure you are na normal ang kidney niya?
Mhm.
Baka meron siyang sakit, hindi niya lang sinabi sa'yo.
Ay, okey.
Hmm.
Yung mga congenital na gano'n na iniingatan niya, eh tinamaan mo.
Mhm. Mhm.
Hala.
Hmm.
O, eh dire-diretso na.
Tama, Dok.
Hmm.
Trigger.
Diba?
Hmm.
Na-trigger na, Dok.
Mm.
You, you get me? Kasi meron tayong mga, may mga individual na meron naman yung mga congenital, yung
Yeah. Mm.
Oh.
kidney, isang kidney, maliit ang kidney.
Mhm.
Yes.
Diba? So when you traumatize it, you will cause really injury and it can cause death.
Naku,
Okey.
Oh.
delikado talaga.
Pag nag <laughs> parang ano ka na init. It can shut down the kidney. Remember, when your kidney shuts down, the rest of the system will follow.
Mm, importante talaga siya.
Dahil sa trauma.
Dok, dun sa nabanggit niyo po kanina na for example, merong hematuria tapos binigyan po ng antibiotics.
Antibiotics.
So, hindi naman po opo, hindi naman po gagana po yun.
Iba yan na gusto natin pinag-usapan. Oh.
Pero Dok, maaari po ba na may isang like certain medication or yung antibiotics naman magpalala pa po ng hematuria?
No, kung walang infection, you don't give. But we have uh, medications that will uh, supplement and prevent your kidney from being uh, injured or go
Okey.
Mhm.
into failure. Meron tayong gamot na parang poprotekta. You call that
Mhm.
Mm.
keto analogs.
Ah.
Oo.
Okey.
Hindi siya yung mga ano ha, yung mga iniinom sa gym ha.
Dito na.
<chuckles>
They are called keto analogs. Pag ininom mo, protektado ang kid yung, yung kidney.
Ah.
Hmm.
You can give this for patients who are undergoing dialysis or yung mga may acute failure. Pag sinabing acute failure, nagka-injury na.
Hmm.
Okey.
Oh.
Eh, parang, wag na susunod ha.
Hmm.
Mm.
Okey.
Mm.
Kasi pag nagsunod, you'll go into chronic renal failure.
Naku po.
Pag nag-chronic renal failure, yun sinasabi ng mga nephrologist, end-stage renal failure, wala na.
Hmm.
Tigukix na. Tama ba yung words?
Hala.
Mm.
Wala na. Mag, pag nag-shutdown ng kidney, it's ano, it's the end of you.
Final. Mm.
Hmm.
Can you imagine nag-shutdown?
Unless
Ibig sabihin, walang lalabas na ihi. Saan pupasok?
Mhm.
Saan pupunta yung ihi?
Hala. Babalik.
Malalason ka.
Naku.
You will ano, poison yourself.
Hindi na yun Dok for transplant, 'di na yun kaya?
No, you can have, that's why, pwedeng transplant
Ah,
Hmm.
or dialysis.
transplant. Okey.
Mhm.
What I'm saying is yung parang bigla, you can have that.
Mhm.
Hmm, op
Pag nagda-dialysis ka, wala namang problema, hindi siya magsha-shutdown. But you have on critical levels.
Mm.
Opo.
Anong critical levels? Iingatan mo.
Opo.
Kasi pag na-injure agad siya, yung, yung dialysis mo will be useless.
Mm, wala ng paraan.
Hmm.
Nakikita, nakakita ka ng pasyenteng nada-dialysis.
Yes.
How they
Ay,
Oh,
look?
Mahirap
grabe.
No, no.
yes.
Dok, mm.
pa ano, very weak.
No.
May mga fistula.
They're very dark. They're ano, may ano, puffy.
Mm, mhm.
Mm.
Kasi umaakyat yung ihi sa katawan. That's poison.
Hmm.
So the dialysis, sabi ko parang like kidney, di ba? They, they filter the urine.
Mm. Dok, sa gross hematuria 'di ba parang nakikita natin, ah, o With the naked eye, makikita mo talaga obvious na merong dugo. Pero dun sa microscopic, Dok, paano naman na makikita yung ano naman yung mga symptoms nun? Kasi hindi mo naman siya nakikita. Paano malaman na meron palang microscopic na ano?
Actually, wala. Ang da- siguro may clue lang kung malapit na maging gross, yung blood tinge.
Blood, ah, okey.
Tingnan mo kasi, okay, at sa atin kasi minsan we don't eh.
Medyo ano na, iba na yung
You urinate lang. Minsan tingnan mo minsan, uy, concentrated, concentrated.
Mhm.
Uy, minsan parang kakaiba.
Iba yung kulay.
Mm.
Hmm.
Ako kasi, I sometimes look, minsan na naprapraning ka, uy,
Opo. <laughs>
Mhm.
parang hematuria.
Correct.
Hindi naman.
Mhm.
Kasi the next, the, the next na labas mo, <laughs> kailangan tingnan mo, oo.
Mhm.
Pero parang, alam mo naman kung parang may bahid ng dugo.
Mhm, ng dugo.
Mhm.
Oh.
Alam
Correct.
Then you have yourself checked.
pansin.
Opo.
Mhm.
Lalo na pag meron kang occasional, sumasakit ang
Mm.
Balakang.
Likod, ah, yung lower back,
balakang,
Oh.
naku.
baka may bato naman pag walang injury, sinasabi.
Check-up talaga.
At least 'no, aware din tayo sa mga ganitong topics kasi pagka ganyan panic kaagad Dok, eh, yung unang mararamdaman ng tao, "Hala, may dugo."
Diba? But it should be
Pero
Oo.
panic in itself.
mm.
Kasi kagaya sinabi mo, pag babae ka, feeling mo baka menstruation, it's related.
Opo.
Hmm.
'Pag sa lalaki,
Pag lalaki, panic talaga. They never do that.
Oo.
mm.
Opo.
Hindi normal yun.
Wiwindang yan.
Lalaki.
Hindi normal.
<chuckles>
Diba?
Mm.
Kaya huwag matakot sa doktor mga kasambahay, magpa-check kapag may mga unusual na nangyayari sa katawan.
Correct. Tsaka Dok 'no,
Nakatakot ba?
Mm.
kailangan po sa specialist na kaagad lumapit.
Totoo.
Mm.
'Yan, punta na kayo sa urologist if example, 'yan meron na kayong ganyang nararamdaman at nakikita sa inyo pong mga ihi.
Urologist.